Bagong panganak itong aking mga alagang kambing kaya kailangan kong ipalabas din yung mga nanay at nang makakain din sila. Hello, good morning! Ito nga pala ang nangyari for today's video. Ayan, ang dami ko nga mga bagong bisiro dito. Actually, matagal nyo na yung nakikita pero eto nga ang nangyari. So, bale, meron kaming limang inahin na nanganak at the same time. I mean, at the same month. Kaya ayan, at halos magkasing laki nga lang din sila kasi nga sunod-sunod lang din silang nanganak. Bale nga pala sa mga nagtatanong kung ilang buwan nga ba bago manganak ang mga kambing, yan po ay inaabot ng limang buwan. Kaya kadalasan sa mga research na nakikita nyo sa loob ng dalawang taon ay maaari nga silang manganak ng tatlong beses. Pero syempre, depende pa rin yan sa kondisyon ng ating mga inahin. So far nga din naman sa mga alaga kong inahin sa ngayon na mga native na kambing, ay kondisyon nga sila dahil nga pinapastol nga lang namin at talagang nakakain sila ng sakto at talagang mga gusto nila. Bale, nadagdagan nga tayo ng pitong mga bagong bisiro dito sa ating yard at ayan na nga sila, natutulog lang muna. Bale, walo nga talaga sana sila pero kinagat nga ng aso yung isa kaya ayan, pito na lang yung natira. Kaya talagang todo bantay ako sa kanila kasi nga baka mayroon na namang makain yung asong nakakagala dito sa amin. Sa mga may katanungan nga pala tungkol sa pagkakambing, paki-comment down below na lang kung ano nga yun. Baka sa susunod nating video ay yun na yung ating masagot. Yun lang muna. Salamat. Ingat!